Magandang hapon po mga kapatid. Ayan po, katatapos lang po ng pagsamba. Maraming maraming salamat sa Ama sa biyayang dulot ng pagsamba ngayong hapon. Pauwi na po kami. Buti na lang oh, hindi bumuhos ang ulan. Kanina po kasi nung papunta ako dito sa kapilya ay medyo umaambon. Buti na lang tumigil ang ulan. Ayan po, kasalukuyan po kami, pauwi na.
Grabe kapag yung labasan ng pagsamba, talagang sumisikip ang kalsada rito. Kaya kinakailangan paglabasan, mauna ka nang makalabas <laughs> para hindi ka naabutan ng siksikan. Ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat po. Ako po ay pauwi na. Katatapos lang po ng pagsamba ngayong hapon. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Salamat din po sa inyong mga suporta. Thank you po. Hanggang sa muli. Bye-bye.